Morning, guys!
Morning.
Hello!
Hello.
Morning sa inyong lahat.
Ilan.
Morning, morning.
Morning, morning.
<laughs> Asan na brum-brum mo?
Be.
Kunin mo daw. Wow, yan binili niya guys, kagabi guys. Oh, <coughs> thank you, Papa.
Tito Papa.
Hello, hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa inyo ulit sa nanonood ng aking vlog at sa nag-subscribe po. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. At sa nanonood po ng aking vlog, thank you po, thank you. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po sa aking vlog, Judith Bolivar po, for YouTube channel po. Ah, maraming, hindi po ako makapag-upload lagi kasi gawa ng minsan wala po akong load. Minsan na uh, may load, minsan wala. Data lang po yung ginagamit ko. Kaya mag-upload po ako ngayon, bukas na naman hindi, bukas naman upload. Ano yung lagpas ano lang po ng isang araw. Tapos, ganun lang po ako. Thank you sa inyong lahat. Kung magustuhan niyo po yung aking mga vlog at sana manood po kayo, sana hindi kayo magsawa. Sana hindi kayo magsawang manood ng aking vlog. Magpapakain po ako sa kanya. Ang ulam po namin ngayon is sotanghon na may sardinas sa papaya po. Yan lang po ulam namin ngayon.
Ya, bayaya.
O, papaya.
Boya bayaya, boya bayaya, bayaya.
<laughs> Ulam po namin ngayon tanghali.
Boya bayaya, bayaya.
Kasi request po ng asawa ko, payaya, payaya.
Boya biya, bayaya, boya bayaya.
Yan ang po request ng asawa ko, sotanghon daw, at saka lagyan ng papaya saka sardinas. Kaya, nagbili naman po ako kaninang umaga. Kaya paghatid ko po doon sa anak ko sa school, dumaretso na lang po ako bumili sa tindahan. Ano yan? Hindi ka kita? Oh, kita na ikaw. Sabi niya, hindi daw siya kita. Oh, yan na, kita na. Hello! Po, magsimula naman po ako mag magligpit ng aming higaan sa gulo-gulo ng aming bahay.
May selosan pa rin ngayong Tuesday.
Dito lang po yan kasi ang gulo kong ano.
Spy Kids two, The Island of Lost Dreams. Martes, nine thirty A M. Huwag ka na ulit pupunta sa trabaho ko sa bahay ko. Hindi ka pa rin pwede uminom.
Lagi na lang bawal. Magpapapaypay sa akin.
Andy, gusto kita. Hindi ganun ang type mo. Anong type mo? Wala. Hindi na nga ako magtatanong. Hit and Run, tuwing nine A M sa G M A. Ngayong Agosto, may mga misyon na kailangan ng agarang aksyon. I'm here to harm you.
Mula sa maliliit na nilalang sa masukal na kagubatan.
Ano yan?
Hold muna tayo. Hindi biro ang aming susunod linggo-linggo sa W I.
Maya naman magsundo na naman kami ng kuya niya mamaya. Chuchi, chuchi, chuchi. Supo na, dali na. Bili tayo tindi mamaya. Bili tayo tindi. Mm.
Try Super Six Jumbo!
Oh, doon pa si Papa.
Ako po, samantala, naghahanap naman ngayon sila Abdullah at Tank.
Anong gawa mo dyan?
Ano yung...
Ay, akin na yan.
Hala, ano ito? Pinagtulungan nilang dalaw si Tank? Ang kapitan ng Self-Defense Army ng Dressrosa na si Tank Lepanto, tanggal na!
Ay, alis na ako.
Nahuli siya sa patibong nila Abdullah at G, ang tambalang ubod ng sama!
Kunin daw.
King Punch, ang suntok na mapaminsala! Sino na ang susunod natin?
Kung sino man sa inyo gusto masaktan, lumapit.